Hello mga katumbling! So ngayong araw na to, nagdesisyon nga pala kami ng pinsan ko na pumunta ng SM City Clark kasi nga bibili ako ng bagong cellphone. Yung cellphone ko kasi bigla na lang lumabo yung camera. Hindi ko alam kung anong nangyari. Hindi ko rin alam kung may nasira ba. Pero bago kami pumunta ng SM, dumaan muna kami dito kasi kailangan namin bayaran lahat ng bills nila. So kanina nakapagbayad na kami ng tubig. Tapos ngayon, nagbayad na kami ng kuryente at mamaya naman magbayad naman kami ng internet connection. So ayun, pagkatapos nga namin magbayad ng tubig, ng kuryente at ng internet connection, ayan, dumiretso na kami dito sa SM City Clark para naman makabili na ako ng bagong cellphone. Pasensya na nga pala mga katumbling kung medyo malikot or medyo magulo or wala sa ayos yung pagkuha ko ng videos kasi nga itong cellphone na to, cellphone po ito ng pinsan ko, hindi pa ako masyadong sanay. Wala siyang stabilizer, kaya malikot po talaga yung mga kuha ko ng videos. So ayan, nandito na nga pala kami ng pinsan ko sa mismong Samsung store. Dito talaga kami unang pumunta kasi dito talaga ako bumibili ng mga cellphones. So lahat po ng mga cellphone na meron ako, dito ko binili. Kasi alam ko original, safe, protected, legit at hindi peke. Tapos syempre, chinek na rin namin yung mga latest model nila, yung mga brand new po nila na bagong labas na cellphone at saka tablets. Meron nga pala akong nagustuhan dito, ayan o, ayan yung tinutupi-tupi, ayan po yung Samsung Galaxy Flip 5 nila. Grabe, sobrang ganda, pero yung presyo, grabe, nakakaiyak. Nasa 70,000 pesos pataas. Parang kapresyo na ng isang motor, diba? Ang ganda-ganda, ang sarap hawakan. Parang gusto ko bumili ng ganyan next year. Kaso nga lang, ang sakit sa bulsa, iiyak talaga ako dyan. So ayun, pagkatapos nga namin dun sa Samsung store, lumipat naman kami dito sa Games and Gadgets. Kasi nga dun sa Samsung store, wala po yung unit na hinahanap ko. Ang gusto ko po kasi sanang bilhin yung Samsung Galaxy A05, kaso nga lang wala daw silang stock doon. And magkakaroon pa lang daw sila ng available stock kinabukasan. So ayoko naman bumalik kinabukasan, di ba? So buti na lang dito sa Games and Gadgets, meron po silang stock ng unit na hinahanap ko. Ito po yung hinahanap ko, yung Samsung Galaxy A05 na nagkakahalaga po ng 6,670 pesos. Pero hindi ko pa rin po nabili yung gusto kong unit, yung Samsung Galaxy A05. Kasi naman itong si Kuya, merong inintroduce sa akin na isa pang cellphone. Hindi ko alam yung brand niya kung Tecno ba or Spark. Basta nakalagay sa box niya, Tecno 10 Pro, tapos nakalagay sa ilalim Spark. So hindi ko talaga alam kung anong klaseng brand to. Pero nung chinek naman namin yung specs niya, maganda naman, okay naman. Mas mataas nga to kaysa dun sa gusto kong unit. And nagkakahalaga nga pala to ng 6,900 6,999 pesos. So ayun, ang dami-dami nga palang in-explain sa akin ni Kuya, tapos pinabasa na rin nila sa akin tong warranty nila. Kahit hindi na ako marunong magbasa, binasa ko pa rin yan. Pero nagustuhan ko talaga yung unit na to kasi nga mas maganda yung specs nito kaysa dun sa unit na gusto kong bilhin. Ito nga pala ay meron 256 GB na ROM at 8 GB na RAM. Pwede mo rin siyang extend hanggang 16 GB. So ayun, hindi na ako nagpatumpik-tumpik pa, binayaran ko na talaga kaagad kasi nga maganda nga yung specs nitong cellphone nito. Tapos isa nga pala sa nagustuhan ko sa cellphone na to, mukha siyang iPhone 15 pag nakatalikod. Pero ang totoo, mumurahing cellphone lang siya, di ba? Tapos ang ganda-ganda ng display, tapos yung texture niya nagustuhan ko rin siya kasi matte siya na medyo may pagka-glossy. O di ba mga katumbling, sa halagang 6,999 pesos, may kasama na po siyang headset, adapter, charging cable, Type-C na po yon, and meron din po siyang libreng cellphone case. At higit sa lahat, meron din po siyang free tumbler. O di ba si Mayor may pa-free tumbler. At ayan, pinalagyan ko na rin po siya ng screen protector kasi alam niyo naman, importante yon, di ba? So nagkakahalaga lang po yan ng 100 pesos. Libre na po yung paglalagay ng screen protector. So ayan, pagkatapos nga namin bumili ng cellphone, nagchat nga pala yung isa kong pinsan, nagpapabili siya ng shawarma. Ito nga pala yung shawarma na lagi naming pinupuntahan. Dito kami laging bumibili kasi meron pong flavor or specific flavor na gustong-gusto talaga nila. So ayan, nag-take out lang kami kasi nagpapa-take out nga yung pinsan ko. So ayun, pagkatapos nga namin mag-take out ng shawarma, dumiretso naman kami dito sa Jollibee. Alam niyo naman dito sa Jollibee, di ba? Bida ang saya. So ayun, gutom na gutom yung ate ninyo, kaya inutusan ko na dito si Harold. Sabi ko, mag-order na siya ng food. Pero hindi kami magkasundo kung anong gusto namin. Kaya sinabi ko na lang sa kanya na mag-order siya ng 8 pieces na chicken, yung nakabucket po. Ayun po ay para po sa aming lahat. Tapos half spicy, half original flavor po. So ayun, habang hinihintay ko si Harold, kinausap ko nga pala sila kuya kasi sila kuya po yung nagpaupo sa amin dito. Siguro nagandahan po sa akin. Charot! Uy, wag ganun. So ayan, ito nga pala si Ram, tapos yung isa naman si Paul. Taga Tarlac pa po sila, kaso nga lang nandito sila para makipag-meet sa akin. Charot! Hindi, nandito lang po sila para bumili po ng pyesa ng motor. So ayun lamang po mga katumbling and maraming salamat. Bye!